Kaya pala ayaw mo pirmahan yung annulment papers. Para mapadisbar mo ako? Ginagawa mo to para gumanti.
Pinaglalaban ko lang yung karapatan ko, ng pamilya ko at ng iba laban sa pamilya mo. Ilang beses mo kong sinaktan at hindi nirespeto. Kahit si Melinda binastos mo nung hayaan mong matulog kami sa iisang bahay, hindi ka karapat dapat tawaging abogado.
Alam mo kung gaano ka-importante sa akin to. My whole life, gusto ko lang maging proud sa akin si Dad. Gusto ko lang maging magaling na abogado katulad niya. Nandun ka nung nagsisimula pa lang ako. Nakita mo lahat ng hirap at sakripisyo ko, Olivia.
Pero hindi mo pinahalagahan lahat ng yun.
Look, I understand you're upset. Patawarin mo ako. Pinakonfine kita sa San Rafael. Willing ako pagbayaran lahat ng kasalanan ko sa'yo. Pero hindi sa ganitong paraan. Olivia, please. Iurong mo ang kaso. Please.
Hindi ko magagawa yun. Nung bumalik ako sa'yo, umaasa ako na magkakaroon ako ng panibagong buhay. Na mapapanindigan mo ako sa mama mo. Pero anong ginawa mo? Pinakonfine mo ko. At pinagmukha mo akong may diferensya sa lahat.
Dahil nanakit ka nun. Muntik nang makunan si Melinda dahil sa'yo. I almost lost my child.
Lucas, hindi totoo yan. Nagpanggap si Melinda. Hindi ko magagawang saktan ng isang inosenteng bata. Wala nang pupuntahan tong usapang to. Dahil kahit kailan, hindi ka naman nakikinig sa akin. Dahil kahit kailan, kay Victoria at Melinda ka lang naman nagtitiwala.